Hey guys! Welcome or welcome back to my mini vlog. It's me again. Butangan lang nato ni siya tubig gamay and then ato lang dayon ni siyang takluban. Ibutang lang dayon nato ni siya sa ato ang kalan para atong pabukalan. After few minutes, nakita na nato nga nabukal na siya. Pag inani na ang texture, ano siyang gipakuan dari para makita ninyo, guys. Pag inani na ang texture, okay na ni siya, naluto na ni. And then ato na lang dayon ni siyang patyon ang siga. After that, ato na din siyang i-transfer sa atong bowl.
As you can see guys, nagpainit na ko sa akong kalaha dari and then butangan lang dayon nato ni siya og oil. Painitan lang nato ni siya gamay and then ibutang na dayon nato ang ato ang garlic. Isunod lang din nato atong bombay and then nagbutang po dayon ko diri og gamay nga espada para ni siya pang dagdag lasa, panghalang-halang kunuhay. Char. Pero depende ra sa inyo guys kung ganahan mo magbutang espada or dili. I-mix lang nato siya og tarong para mas maluto siya both side and then nag-add lang dahil ko sa ako ang corn chicken. Pwede ra pud sa ato ang tinapa or anything nga unsa inyong prepared ibutang sa inyo ang dabong. So mas ganahan ko corn chicken kay mas lamian ko sa iyang lasa. After na nato mix ani, ibutang na din nato ang ato ang dabong.
Sa paghalo ani, kailangan nimo og duha ka luwag. Ang akong gibuhat diri kay isa ra gyud nya naglisod na ko, so muna siya. Nya gamay pa gyud kay akong gibutngan. So naglisod na kog maayo noon ani, so kailangan jud duha ka luwag. Pero depende kung dako ang inyo ang sudlanan, okay ra isa ra ka buok luwag niya. Kani kailangan jud kuan ani duha ka luwag kay na jud ko ani nga mga panahon. <laughs> Lang tag mga spices, diri lain, mga seasoning, and then asin. And then naulahin na nako pagbutang diri ang ato ang black pepper, pero dapat butangan jud nato siya black pepper para mas mudagdag gid ang iyang lasa, mas lami gid siya. Char.
As you can see, guys, okay na ni siya. Pwede na nato siya tilawan kung okay na. And then, mao na ni ang ato ang finished product. Pwede na nato siya ibutang sa ato ang bowl or sa atong hulmahan. <laughs> Tada! I hope you like it, guys. Thank you so much for watching.